So yun nga guys, binuksan ko na yung ano, yung alakansya yung ipon ko. Nag-start ako nag-ipon ng April. Ayan, so bibilangin ko siya. Kasi may weekly akong ano, binabayaran one five. So binuksan ko na siya kasi kailangan ko na talaga siya dahil wala kang racket. Ayoko na magpalad dahil nakakahiya. So, more on twenties to guys. Nag-start ako ng I think April. Pinadala to, ah, pinadala yung alakansya na yun ng TikTok. So nag-try din ako mag-ipon. Kasi gawat nga, di ba, wala masyadong gig. Buti na lang may naipon din ako, pero kung bayad din lang naman. Hindi ko alam kung abot na ng one five, one five kasi yung week, every Webes. Yung aking bayarin. Ayan. So, unahin ko mga twenties. Ayan. So, five hundred na ako. six hundred. seven hundred. Ah, di ba? Ilang months din to guys. May, June, July, August. three months. Mag-ipon na lang ako ulit. Dito na kasi guys. eight hundred oh. May one five nga. Kasi more on twenties to guys eh. nine hundred. Ah, di ba? May one five talaga siya. one thousand. one thousand yung twenties ko. one one. one two. Di ba? Nakaipon din ako. Dapat kasi so kailangan kukuha na tayo dahil nag-ipon din ako naman. one three, oh, di ba? two hundred na lang. Medyo malaki-laki din pala itong ipon ko ng three months. So, wala nang twenties. ten na to. Meron pa. So, start naman ako sa ten.
So, done na ako sa twenty. So, may one three na ako sa tag twenty. So, start naman ako sa ten. ten, twenty, thirty, forty, fifty, ten, twenty, thirty, forty, fifty, one hundred. So, ten muna ako guys. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. So, may one five na ako. May isang pesos lang ako. So, may pabura pa ako. May allowance ako. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. So, nabuo ko na yung one five guys. Ito na yung one five. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Ayan.
So, ito na yung one five guys. Ayan. one, two, three, four, five. five hundred, one, two, three, four, five, five, uh, one thousand, one, two, three, one, three. So, one, one, five na yan yung pambabayad ko kay Pangga. And then, ito yung sobra, bibilangin ko pa yan. Medyo marami-rami din pala yung three months ko dahil magaling ako mag-ipon ng mga tagpa five, tagpa ten, tagpa twenty, yan, tagpa twenty. So, minsan kasi pag may mga sukli, and then yung laman ng GCash ko, magpapaload, doon ko nilalagay sa alakansya. So, mag- mag-start na naman ako ng September mag-ipon para sa December may bubuksan ako or dyan sa before birthday ko. Ayan. So, yun lang guys.